Aries, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo. Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan kagad at matalo. Taurus, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo. Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Iiwasan mo lang ang kulay red na may stripe na damit dahil mabibigyan ka niya ng pagkatalo. Gemini, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo. Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Cancer, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo. Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikakatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Leo, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo. Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay magsalita at sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng kamalasan. Virgo, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo.
Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, at sa player na may malalapad ang noo magbibigay ng kamalasan sa iyo.
Libra, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag Bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo. Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red dahil magbibigay siya ng kamalasan para ikaw ay matatalo. Scorpio, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo.
Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte.
Sagittarius, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte. At magbigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay violet dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at sa player na malalaki ang tainga. Capricorn, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at magbigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Capricorn sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Aquarius, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at magbigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikakatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Pisces, pag winner ka na ay iwasan ang hingi ng hingi ng balato na tao, dahil kukuhanan ka ng swerte at mag bigay ka sa gusto mong bigyan, at ipunin ang panalo. Para lagi ay may kinabukasan na masigla makapaglalaro ng ikakapanalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes singko na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Red ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo, at player na malalaki ang mata.